Mamaw nga itong si Anthony Edwards at pinagta-trash talk ang buong arena ng Chicago Bulls at Nikola Vucevic sinubukan naman ang depensa ng three-time D-boy na si Rudy Gobert at move ni Kyle Anderson abay hiniram muna ni Ant-Man sa laban ngang ito. East and West matchup ngayong araw, Minnesota Timberwolves versus Chicago Bulls. Huwag na natin patagalin pa at start na agad tayo in the first quarter kung saan magandang umpisa dito ng home team nang dahil sa kanilang three-point shooting. Mainit agad sila. Tapos itong si Nikola Vucevic abay nilaro lang ang depensa ng three-time Defensive Player of the Year na si Rudy Gobert. Umabot na nga siya agad sa nine points sa laban. Pero buti na lang andyan si Anthony Edwards answering the Bulls kasama ng kanyang ibang mga teammates para nga dumikit lang sila sa laban kahit mainit pa ang shooting nitong Chicago Bulls. Score natin twenty-six to twenty-one with four minutes left. At sa last four minutes natin, patuloy lang na hinawakan ng Chicago ang kanilang kalamangan dito dahil medyo tulog pa nga ang depensa ng Minnesota. Pero opensa naman nila ay buhay na buhay nga. Ganda nga ng I S O play na ginawa dito ni Edwards. thirty-four to twenty-eight ang score natin after the first quarter. Second quarter natin, Donte DiVincenzo, sinubukan niya ang depensa ng Bulls rookie at nalaman niya nga mga idol, block shot nga siya dito neto ni Buzelis, napailing na lang. At ang bilis nga ng pacing ng Bulls dito mga idol, hirap na pigilan ng Minnesota kaya naman naging twelve points na ang lamang nila sa unang mga minuto. Pero after niya ay bumawi naman ang Timberwolves at si Rudy Gobert naman ang bumabawi for his team, samahan pa nga yan ni Julius Randle. At ang ganda ng move dito ni Anthony Edwards, parang hiniram niya kay Kyle Anderson ang kanyang slow-mo move niya dito. Kaso down pa rin sila sa laban dahil masyado ngang mainit ang shooting ng home team. sixty-five to fifty-six ang lamang ng Chicago. At pagpasok ng ating third quarter, abay walang humpay ang mainit na shooting ng home team dito. Pero si Ant-Man at Randle ay teamwork ang ginawang bawi na nagresulta nga ng early timeout para nga dito sa Chicago Bulls. Then si Edwards gusto pa nga gawing highlight si Nikola Vucevic kaso natawagan nga siya dyan ng offensive foul. Matapos niyan, itong si Rudy Gobert naman at Nikola Vucevic nagduelo mga idol sa agutan ng kanilang mga baskets this third quarter. At dito ay naging close game na nga rin tayo kung saan hindi na inahayaan ng mga dayo na lumaki pang lamang ng home team at naging back and forth na ang laban natin at umabot pa nga ito sa two-point game na lamang. Pero si Coby White mga idol ay putting the moves dito nga sa mga Wolves player para nga medyo ilayo ang kanyang team, ninety-five to ninety after three quarters. At para nga sa ating panghuling quarter, buhat mode pa rin itong si Coby White pero talagang binabawian na nga siya neto nila DiVincenzo at ni Rudy Gobert habang pahinga pa itong si Edwards. At nagtuloy-tuloy ang ating back and forth game sa first minutes dito sa ating last quarter. At hanggang nakamit na nga ng Wolves ang first lead nila this game after ng play na ginawa ni Julius Randle. At matapos niyan, binalik na rin si Anthony Edwards at siya na nga ang nagtuloy sa lamang ng kanyang team. At back-to-back three-pointers agad ang inambag dito nga sa Wolves at tinatrash talk na nga ang mga fans. Timeout ang Bulls, one thirteen one oh six ang lamang ng mga dayo.
Then Coby White tries to answer for his team. Pero talagang complete takeover mode na itong si Ant-Man at the end. Wala na nga silang magawa sa kanya, unstoppable. At matapos niya na ipinagta-trash talk niya na nga ang buong arena dito, mala Michael Jordan sa fourth quarter para nga dalhin ang kanyang team sa panalo.